Ang G M A Kapuso Foundation ay nasa Cagayan de Oro upang maghandog po ng mga arm and hand prosthesis para sa ating mga kapuso na naputulan ng kamay sa mga lugar po ng, ah, Iligan, Surigao, Pagadian, Bukidnon at ibang part pa po ng, ah, Mindanao. Ang venue natin ay nasa fourth Infantry Division. Ito po ay, ah, partner po ng G M A Kapuso Foundation. Sila po ang nag-host. May mga beneficiaries po galing sa sundalo, mga naputulan po ng kamay dahil po sa battle. Mamaya po, in partnership po with the L N four Foundation. Sila po ay mahahandugan natin ng mga prosthetic hands para po mas magamit pa po nila, maging functional pa po sila sa pang-araw-araw po na buhay at magagamit din po nila sa kanilang pong trabaho. Nagkakaroon po tayo ng orientation kung papaano po ang pagkakabit ng mga prosthesis na ito. Papakita natin ang pagkakabit po ng prosthesis sa pangunguna din po ng Naked Wolves Philippines. Ang Naked Wolves Philippines ay matagal na rin pong partner ng G M A Kapuso Foundation na kung saan ang mga riders po na ito ay naturuan po ng L N four Foundation kung papaano kinakabit po ang mga prosthesis na ito sa atin pong mga beneficiaries. Karamihan ay recommended din po ng Naked Wolves Philippines na ang mga riders na to sa kanilang, ah, paglilibot sa Mindanao ay nahanap po nila ito pong mga beneficiaries natin na putol po ang, ah, kanilang braso at kamay. Ang G M A Kapuso Foundation po ay syempre may pabaon po sa ating pong mga beneficiaries. Mga assorted groceries, meron tayong mga hygiene package at beauty products sa kanila. Nagpapasalamat din po tayo sa nagbigay po ng ating hygiene kit. Ang hygiene kit na ito ay, ah, naglalaman po ng, ah, medyas. Ito pong medyas po na ito ay ito po isusuot po doon po sa kanila pong putol na braso upang sa pagkakabit po ng prosthesis ay hindi po sila masaktan. Malaking tulong po itong medyas na sinusuot po muna doon po sa putol ng kanilang braso at saka po ikakabit po yung prosthesis. So ito po yung mga ibibigay po natin sa atin pong mga beneficiaries. Samahan niyo ang Kapuso Foundation sa mga nais pong tumulong po sa amin. Makakaasa po kayo na ang inyo pong tulong ay talagang makakarating sa mga higit na nangangailangan. Salamat po!